So, this is our ampalaya guys from the garden. Lulutuin natin today at saka marami pa tayong kamatis. Ayan. Lalagyan natin yan ng kamatis. So, ayan ang ating ampalaya. Nahiwa ko na siya. Ibabad ko lang siya sa tubig na may asin para hindi siya masyadong mapait. Ayan. So, bago igisa, yan ang ginagawa ko. So, ayan. Gisa na po tayo sa ating ampalaya. Nandiyan na rin yung sibuyas and then yung ating tomatoes. Tapos dito, meron po tayong daing na bangus. Oh. Yan, lagay natin ang ating ampalaya. Lagay lang po ako ng black pepper tsaka white pepper. Lang natin kaunti. Then we add the egg. Tatlong egg yung ginamit ko kasi maliliit yung itlog. Then hayaan lang natin yan siya. Huwag muna natin halukayin. So, ayan. After few minutes. Naglagay pa ako ng kaunting seasoning. So, luto na po ang ating ampalaya. Lagyan ko lang po siya ng sibuyas dahon. Galing din po yan sa garden. Ayan, luto na rin ang ating daing na bangus. Ayan po ang ating lunch. Ginisang ampalaya, rice, at saka, ano, <clears throat> daing na bangus. Tapos yung sawsawan natin, yung sukang pinakurat na may kaunting soy sauce at saka roasted chilies. And then ang ating drinks ay, ano siya, maracuja Shirley. Passion fruit na juice, nalagyan ko siya ng uh, carbonated na water. So, kain po tayo. Guten Appetit!